Doc Javier, anong ginagawa mo dito? Don't tell me magpapalinis ka na naman ng sasakyan.
Ikaw ba yung nag-post ng link about kay Analyn habang nasa livestream kami kanina?
What are you talking about?
Oh, come on, Zoey, hindi ako tanga. Alam ko na alam mo yung sinasabi ko.
You know, if you're referring to that link na yung patient na coma because of Analyn, nakita ko rin yun eh. Alam mo, wala akong kinalaman doon. And talaga naman nagkaroon ng issue si Analyn kay Senator Lavezares.
The only issue she had with the senator, yung nag-back out siya dun sa OR.
Whatever. Basta ako, inosente ako. And you know what? Maybe it's karma getting back at Analyn. Because she took my pictures. At alam mo ginawa niya sa pictures na yun? E pinagkalat niya dito sa Apex. Even my mom saw those pictures.
Yan talaga yung motivation mo? Ang pahiyain si Analyn dahil pinahiya ka niya? Really, Zoey?
So you're still at it? Sa akin mo pa rin isisisi ang link na yan?
Until umamin ka.
Okay, fine. Fine, okay? Pinahiya ko si Analyn dahil gumaganti lang naman ako sa kanya. Ano, masaya ka na?
Why would I be happy? Ha? Okay. Since na umamin ka na, may aaminin din ako sa'yo.
Ano yung aaminin mo? Na may secret infatuation ka kay Analyn, kaya pinagtatanggol mo siya, ganun?
What? No. But it was me. Ako yung kumuha ng picture mo. At ako rin yung nagpadala ng isa sa mga kaibigan kong nurse sa Apex.
Ikaw? Bakit mo ginawa yun?
Dahil mayabang ka. And you need to eat some humble pie once in a while, Zoey.
Ang kapal ng mukha mo?
Mas makapal ang mukha mo. Ikaw na nga tong fake na tanyag, ikaw pa tong may lakas ng loob.
Doc Javier, look. I'm sorry, okay? I'm sorry kung nayayabangan ka sa akin. I mean, this is just who I am. Pero wala naman akong ginagawa masama sa'yo eh. Kaya, please sana huwag tayo magkaroon ng problema.
Sa atin wala. But I want to extend your nicest to me, your fake nicest to me to Analyn.
Mag-sorry ka sa kanya, Dr. Zoey. Because she seems rattled and affected by what you did.
Ako? Ako magsasorry kay Analyn? Alam mo, kung hindi mo naman ako kinuhanan ng pictures in the first place, alam mo, hindi ko siya gagantihan eh. Kaya alam mo, ikaw dapat ang mag-sorry sa kanya, hindi ako.
Mayabang ka din talaga, no, Doktora Tanyag? Tignan lang natin yung yabang mo kapag nalaman ng lahat na hindi ka talaga totoong tanyag. Mag-sorry ka kay Analyn. Or else.